Definitely, dahil ah, okay lang sana kung yung mga tao na hindi identified sa kanila, katulad nila Justice Carpio, katulad ni Smiling Assassin ‘no, katulad ni ah, Christian Esguerra, ang mga bumabatikos dahil mas credible, mas epektibo yung kanilang mga puna. Dahil hindi sila tainted by corruption themselves ‘no, hindi sila tainted ng ah, crimes against humanity, hindi sila tainted nung mga napakasamang dark ah, dark days nung ah, Duterte presidency. Kaya pero alam din nila na ah, bumababa yung kanilang ah, approval ratings, nag-unravel yung kanilang ah, political base, kaya kinakailangan nilang ah, sumakay dun sa mga ah, credible na mga critics ng gobyerno ‘no. Kaya definitely nakikinabang sila dito sa pagsakay na ito. Ang mahalaga siguro ay ah, habang kini-criticize natin yung mga ah, problema dito sa pambansang budget na napakatalamak naman talaga ng nangyari, ay ‘wag nating payagan na sumakay sila sa atin. Wag nating pasakayin ‘no, which ah, which only means na dapat patuloy pa rin natin silang banatan.